What's up mga bossing? Magbabalik na naman si Foggy for today's video mini vlog. For today's video mga bossing, magbabalik na naman ako. At dito nga tara, samahan nyo na ako pumunta dito sa aming poultry para kumuha ng mailuluto natin ngayong tanghalian. Syempre kukuha tayo dyan ng manok ni tatay para naman may ulam tayo for today's video. Dito nga sa amin, ito nga madami nga kaming manok, tapos marami din kaming pato dyan mga bossing. Ayan, huli ka dyan mga bossing. Ayan ang ating kakatayin ngayon mga bossing. So yun, tara, kunin na natin yan. At dito na nga mga bossing, after that ay nakuha ko na nga rin yung manok na gusto kong kunin. After that dyan mga bossing, syempre lilinisin na rin natin yan. At ayan na nga, malinis na nga yung ating manok. At titigtagin ko na nga rin yung mga bossing. After that ay tapos na. At dito nga ay nag-abala nga ako dito sa ating gagawin na pang rekados dyan mga bossing. So yun, tara. Ating balatan na natin tong papaya mga bossing na dalawang piraso lamang dyan na kinuha ko dun sa puno namin. At ito na nga mga bossing, inihiwa-hiwa ko na nga rin dyan ng maliliit na saktong-sakto lang yung malulunok namin para naman malagok agad. Ay charot, hindi ganun. At dito na nga mga bossing, after that, ayan na nga yung mga rekados natin. Kumuha na nga rin lang ako ng malunggay, tapos yan mga nok, tapos yung mga sibuyas, bawang, ganun. At dito na nga mga bossing, after that ay lalagay na rin natin ng mantika na konti lang lamang para naman all goods, kasi ang magpapamantika dito yung kanyang balat ng manok mga bossing. After that dyan mga bossing, syempre igigisa ko na yan para naman hindi malangsa sing tulad mo. Ay este, ito nga niluluto natin mga bossing para naman hindi malangsa. Dito nga after that ay nilagay ko na nga rin yung ating papaya mga bossing at nilagyan ko na nga rin dyan ng konting tubig mga bossing para pagkukuluan niya mga bossing. At dyan na nga mga bossing, huwag ka muna mag-i-scroll para naman alam mong iluluto ko. Bali nasa three minutes lang tong videos natin mga bossing, kaya panoorin mo na hanggang dulo. At dyan nga nilagyan na natin ng betchin, tapos konting asin, tapos konting bagoong mga bossing, kasi ayun ang magpapalasa dito sa ating tinola mga bossing. At dyan nga after that ay kiniwar-kewar ko lang, at dito nga inilagyan ko na nga dyan ng dahon ng sili at dahon ng malunggay at konting sili lamang mga bossing. At syempre ating titikman yan kung ano bang lasa, kung sang sarap mo ba o sing sarap ko. Ay este, itong niluluto natin. At dito nga after that ay tinikman ko, sobrang solid mga bossing. So yun, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood sa akin lagi. Bye bye!